Kumusta mga kasaliksik? Hindi na bago sa ating kaalaman na sadyang hindi pa natin natutuklasan ang karamihan patungkol sa ating karagatan, kung kaya't hindi maitatanggi na madami pang patungkol dito ang dapat nating malaman at matuklasan. Kaya mula sa tuna na umabot ang halaga sa milyon-milyong dolyar hanggang sa pusit na nagpalubog ng mga barko, ay pag-usapan natin ang sampung pinakamalaking nilalang na natagpuan sa dalampasigan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Bluefin Tuna. Sa dinami-rami ng mga isda na naninirahan sa ating karagatan, ay sigurado ako nang nahuli ng mga mangingisda na ito sa karagatan ng Pembrokeshire sa bansang United Kingdom ang isa sa papangaraping mahuli ng kahit na sino. Dulot na maniwala ka man o sa hindi, ay umaabot ang halaga nito sa isang milyong dolyar. Sa kadahilan ng isa ito sa sinasabing pinakamalaking tuna na nahuli sa ating kasaysayan. Umabot ang sukat ng Atlantic bluefin tuna na ito sa sampung talampakan at timbang na lagpas apat na raang kilo. Kung kaya't hindi nakatakataka pang malaman na matapos itong dalhin sa dalampasigan ay sadyang dinumog at pinagkaguluhan ito ng mapaordinaryong mga residente man at pati na rin mga eksperto. Number nine. Higanteng Hito. Sa bansang Italy ay merong nahuling isang hito ang isang mangingisda na matapos niyang maalis sa tubig ay labis na lamang nagpalaki ng kanyang mata sa kadahilan ng umabot ang haba nito sa halos siyam na talampakan na talaga namang nagbibigay linaw kung bakit walong minuto ang kanyang itinagal para lamang mabingwit ito. Dagdag pa sa malaking pangangatawan ng isda ay umabot rin ang bigat nito sa lagpas isang daan at dalawampung kilo, kung kaya't muntikan na raw tumaob ang barko ng mangingisdang nakabingwit dito. Na matapos rin naman sukatin at kuhanan ng retrato ang isdang kanyang nahuli ay mabilis niya namang ibinalik sa kalikasan upang magkaroon ng posibilidad na makapagparami pa ito at mapalaganap ang kanyang lahi na may malaki at dambuhalang pangangatawan. Number eight. Dambuhalang balyena. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga balyena ang pinakamalaking nilalang na naninirahan sa planetang ating ginagalawan, kung saan ang isa sa pinakamalaking uri ng mga balyena sa lahat ay ang mga humpback whale na sadyang madalas lamang daw anurin sa mga dalampasigan ng iba't ibang bahagi ng daigdig. At ang isa sa ganitong klase ng pangyayari ay naganap sa dalampasigan malapit sa nayon ng Amanzimtoti sa South Africa, kung saan ang isang humpback whale ay minalas na inanod palabas ng tubig na naging dahilan para maipit at may stuck siya sa buhangin. Sa kasamaang palad ay dahil umabot ang bigat ng hayop sa walong libong kilo ay nahirapan na ang mga tao na ibalik ang dambuhalang hayop sa tubig na kalaunan ay naging dahilan para mamatay ito, na mabuti na lamang at mabilis na inaksyonan ng mga otoridad, kung kaya't maliban sa mabahong amoy na umaalingasaw sa lugar ay wala naman ditong nangyaring aksidente o disgrasya.
Number seven, nailigtas na higante. Kung ang naganap sa South Africa ay talaga namang nagpalungkot sa lahat, ay kabaliktaran naman ito ang nangyari sa dalampasigan malapit sa nayon ng Mar del Tuyo sa syudad ng Argentina, kung saan meron ding humpback whale na minalas na inanod. Kung saan kumpara sa kaninang pinag-usapan natin ay nakaligtas naman ang hayop na ito at kalaunang naibalik rin ng mga tao sa tubig. Ngunit ang effort at tiyaga na ibinigay nila para sa ganitong gawain ay talaga namang umantig sa puso ng publiko. Sa kadahilan ng dalawampu't walong oras daw silang tuloy-tuloy na nagbigay ng tubig sa hayop at pilit na nagtulak dito pabalik sa dagat, kung saan gumamit pa sila ng crane at bangka para lamang mas mapadali ang kanilang gawain. Tatlumpung tao raw ang kinailangan para maibalik ang balyena sa dagat, kung saan kahit na matinding pagod ang naramdaman nila matapos nilang iligtas ang hayop, ay hindi nila ito ininda dulot na alam nilang nakaligtas sila ng buhay ng isang dambuhala. Number six. Oarfish. Ang mga oarfish ay kilala sa pagiging pinakamahabang matinik na isda sa ating karagatan, na talaga namang mapapatunayan ng nadiskubre ng mga residente ng Catalina Island noong twenty fifteen, kung saan mayroong inanod sa kanilang dalampasigan na bangkay ng isda na ito na umaabot ang haba sa limang metro. Makikita na butas-butas na ang katawan ng oarfish dulot na pinagpiesta na ito ng mga ibon, kung kaya't wala na ring mata ang isda na ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay bata at kamakailan lamang nagsimulang mabuhay, kung kaya't hindi pa nito naaabot ang kanyang maximum na haba na maaaring dumoble at tumriple pa raw kung sakali. Nagpapakita lamang kung bakit hawak-hawak ng isda na ito ang kanyang titulo. Number five. Stingray. Kung pamilyar ka na sa nilalang na kung tawagin ay stingray ay sigurado ako na alam mo na na kahit pa manipis lamang ang pangangatawan ng hayop na ito ay kaya pa rin nilang magkaroon ng mabigat na timbang, kagaya na lamang ng nadiskubre ng mga residente sa bansang Cambodia, kung saan nahuli nila sa Mekong River ang isang stingray na umabot ang haba sa labing tatlong talampakan at timbang na halos tatlong daang kilo, na naging dahilan para bigyan ito ng titulo ng mga eksperto sa pagiging pinakamabigat na freshwater fish sa kasaysayan, kung saan kagaya ng ginawa kanina sa nahuling dambuhalang hito ay pinakawalan din agad ang stingray na ito matapos siyang sukatin at kuhanan ng retrato. Number four. Leatherback Turtle. Alam mo ba na kahit pa ang mga pagong ay maaaring magkaroon ng sukat na kasing laki ng ating mga kabataan? Ang lahi ng pagong na ito ay ang leatherback turtle na isa sa pinakamalaking uri ng pagong sa lahat, sa kadahilan ng ang haba nito ay umaabot sa tatlong metro at timbang na halos tatlong daang kilo, na kaysa makatulong ay makakasagabal raw sa kanilang pagpaparami. Dulot na matapos mapisa ang itlog ng ganitong uri ng pagong ay mas madaling nakikita ng mga predator na ibon ang kanilang mga anak, dahil meron na itong malalaking sukat kumpara sa ibang mga pagong na naging dahilan para mas madali lamang silang makita at mahuli sa buhangin, kung kaya't madalang lamang nakakarating ang mga ito sa tubig ng karagatan. Number three. Ocean Sunfish. Ang mga ocean sunfish o tinatawag din na mola-mola ay ang isa sa mga isda sa ating karagatan na mayroong may pagmamalaking malaking sukat ng pangangatawan na talaga namang mapapatunayan ng nahuli ng mga mangingisda sa karagatan ng bansang Portugal, kung saan nila nabingwit ang isang mola-mola na kahit pa mayroong pangangatawan o umaabot ang haba sa lagpas tatlong metro at halos tatlong metro ang lapad ay umaabot naman ang timbang na lagpas dalawang libong kilo. Nagpapakita lamang kung gaano kabigat ang kanilang katawan kahit na hindi gaanong malaki ang kanilang pangangatawan, na sadyang naging dahilan para maging bibihira lamang ang mga pagkakataon kung saan tuluyan silang nahuhuli ng mga mangingisda. Dulot na bilang lamang ang mga barkong may kakayanan na buhatin ang isda na ito pabalik sa dalampasigan. Number two, naipit na killer whale. Kahit pa ang mga killer whales o orca na kilala sa pagiging isa sa pinaka-agresibong nilalang sa ating karagatan, ay nakakaranas din ng kamalasan na talaga namang mapapatunayan na nangyari sa isang babaeng orca sa isang dalampasigan ng bansang Colombia, kung saan na-stuck at naipit siya sa mga batuhan na naging dahilan para sadyang mahirapan siyang makabalik pa sa karagatan. Ang ganitong klase ng kaganapan ay hindi maitatangging magiging dahilan para mamatay ang hayop, kung kaya't mabuti na lamang at may mga tao na nagmabuting loob na tuloy-tuloy siyang dinalhan at binuhusan ng tubig gamit ang mga timba, na naging dahilan para makayanan niyang hintayin na tumaas muli ang level ng tubig at kusa na siyang makalangoy pabalik sa karagatan, kung saan sigurado akong hindi na siya magtatangka pang bumalik malapit sa dalampasigan. Number one, nadiskubring Kraken. Ang kraken ay ang halimaw sa mitolohiya na sinasabing isang dambuhalang uri ng pusit raw na naninirahan sa ating karagatan, na dahil merong malaking sukat ng pangangatawan ay kinakayang hatakin ng mga barko sa kailaliman ng tubig, kung saan ang mailap na halimaw raw na ito ay maaaring ang natuklasan na pusit sa isang dalampasigan, dulot na meron itong malaking sukat na umaabot sa limang metro, kahit na ayon sa mga eksperto ay dalawang taong gulang pa lamang ito. Sa kasamaang palad ay kaysa maging isang kraken ay tanging isang giant squid lamang ang lahi ng pusit na ito, na kahit pa merong laki na kayang umabot sa lagpas dalawampung metro ay wala raw kakayanan na humatak at magpalubog sa mga barko, kung kaya't kung sakaling totoo man ang mga kraken ay hindi pa natutuklasan ng mga ito na patuloy pa rin nagtatago.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang sa malawak nating karagatan ay mayroong mga naninirahang mga nilalang na mayroong higante at dambuhalang pangangatawan na hindi maitatangging gugulat at magpapalaki ng mata ng kahit na sinong makakakita sa kanila. Kaya para sa'yo, alin sa mga nilalang na ito ang sa tingin mong pinaka nakamamangha sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.